Hello once again, welcome to my channel. Saang sulok man kayo ng mundo ngayon, mabuhay po kayo. Guys, gusto ko lang pong ihatid sa inyo ang kumbaga ay highlight sa isa sa mga live video ni Queen Helen Abdurajak na kung saan ay binigyan niya ng emphasize ang sabwatan ng mga sultan at claimants sa gobyerno dahil sa sariling interes mula pa kay Cory at ngayon kay Bongbong, na siyang nagsilbing harang sa programa na inilatag noon pa man para sa mga mahihirap. Para sa dagdag impormasyon, na Maphilindo Agreement 63 ay extension lamang ng Carpenter Agreement 1950 na nagtapos noong 2015 after 100 years, kung kaya't ang authority ay binalik muli sa tagapagmana ng trono ng Sultan of Sulu and North Borneo, at yan nga ay si King Mamay Hassan Abdurajak. At dahil nga tapos na din ang Maphilindo Agreement 63 noong 2013 pa, na pinirmahan naman noon ni dating Pangulong Macapagal, ay kailangan uling gumawa ng bagong agreemento bilang Maphilindo Agreement 2023 dahil ang buong mundo ay nakasalalay dito. Pero bakit ayaw kilalanin ni Bongbong at sa halip ay taliwas ang ginagawa at kung saan-saan pumupunta at kung sino-sino ang kinakausap, samantalang nandito naman sa Pilipinas ang perang kailangan? Binigyan din ng linaw ng reyna na kahit anong gawin ngayon ng gobyerno ay wala silang magagawa dahil si Ama Ali ay buhay at siya ang living witness to proclaim kung sino ang legitimate na tagapagmana ng trono bilang Sultan of Sulu and North Borneo na siyang nagbibigay ng kapangyarihan sa presidente. Halika kayo at pakinggan natin mabuti at unawain kung bakit ang gobyerno ni Bongbong ay wala ng power and authority. Once again, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Po si Ama Ali, si Sultan Turun Lawan Dumaga sa Engkantado. Muhammad Ismail Ikiram pagdating sa lahat ng bansa na nangutang in the name of the Sultan of Sulu and the Royal Hashemite Sultanate of Sulu and Sabah. Yung mga claimants po, lalo na yon si Prince Omar Legaspi, please, your time has already being watched. Because kayo ang nagsira ng istorya ng totoong linyahe ng Sultanate of Sulu and North Borneo at ang Royal Hashemite Sultanate of Sulu and Sabah. Kayo ba ang mohon? Ilabas niyo yung mohon! Kasi ako, kaya kong ilabas ang mohon ko. You had been claiming so much. The Mangudadatu has blocked me, and thank you, Madam Liza, for showing up the truth inside Malacanang, because that's the only way I could put justice, the divine justice that God is trying to let me implement in the divine governance.
You are what you are, go ahead. But nowadays, in the days to come, you have to consider that the Maphilindo 2023 is intact, and I will summon the entire world to sign for the new agreement after the Maphilindo expired in 2013. I am mentioning the five kingdom of the Lemurians. Those are the powerful ones that has been given by the Creator the time. Dahil, kumbaga, dapat patay na tayo lahat. Huling yugto ng mundong ito, 2020. Pero inilaban namin kayo. Inilabas ko ang mga makapangyarihan para tulungan tayo. Subalit, masyado kayong mayabang. Subalit, masyado kayong nakikialam sa hindi ninyo dapat posisyon at kapangyarihan. Dato Odilon Puga as the national head of PPAPO, because I have assigned to you now the program that all the barangay will have the PPAPO officials. Remember, walang otoridad ang gobyerno, ang militar, they are operating on the power and authority of the Lupasug, of the Sultanate of Sulu, the Sultan of Sulu. Subalit mali yung sultan na ginagamit ni Bongbong, ni Gloria, ni Malacanang, mali na sultan. Yun ang pangalan na ninakaw. So mali pa rin, di ba? That is still conspiracy. Maling mali. So anong gawin natin? If you are in my shoes, anong gawin natin? Kalabanin pa? Hindi na. Put justice. Ang hustisya ng divino gobyerno. Mabigat iyan. Dahil yan ang sovereign niya. The sovereign power and the law of authority, iyan yan. Kaya kayo lahat, akala ninyo maganda? Kaya nga sabi ko kay Sultan Mamay, go where our feet are being asked. Tapos na tayo sa pag-ayos sa bansang Maharlika. We are going to thrive in each place na kung saan kailangan din tayo sumuporta sa mga taong ligaw at kailangan hawiin pabalik. And I challenge those who said, kayo ang Diyos Ama, kayo si Jesus, kayo lahat, kayo si Kiram, kayo si ano. Come to one point in the sovereign court of the Seven Makdum. Marami kayong alinlangan dahil kulang ang puso ninyo sa pag-intindi. Kulang ang inyong gift of the mind na pwede ninyong baybayin at tingnan kung makatotohanan nga ba ang sinasabi ni Queen. Subalit marami pa rin kasi yung tinatawag natin fixation. If you are fixated na ang pinakamakapangyarihan ay ang presidente, nagkamali po kayo. Dahil walang presidente kung walang Sultan of Sulu na magbigay ng otoridad. Kaya mulat sapul, sino nagpapaupo ng presidente? Sino ang nagbibigay ng power and authority to have election? Napansin ninyo in 1970s, after na pinalayas nila yung presidente ng Maharlika, ng Federal Republic of the Philippines, di ba lahat ng pumalit, hinahanap kung sinong sultan pipirma sa kanila, yun ang dinadala sa Amerika. Dahil may agreemento ang Sultan of Sulu at ang Amerika through John Carpenter, USA, para maging presidente. So lahat ito, talagang nakikita ninyo na hindi basta-basta. Kaya lahat kayo na nakikinig, dito nakikita ninyo, hindi kailanman nabago ang batas. Federal Republic of the Philippines pa rin tayo. Dahil nag-claim ang revolutionary government, ginamit ang MILF, ang MNLF, ginamit si Misuari, si Murad, lahat iyan. Up to now, you are using it to claim. Anong gawin natin? Ngayon, marami na akong ginagawa, pero iyan ay documentary at iyan ilalaban ko sa inyo sa ngalan sa batas sa batas. The sovereign power is intact. The sovereign imperial bank is intact. Ano gawin ninyo? Doon pa rin kayo nag-iikot, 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 pero hindi nyo nakita ang hinahanap ng ibang bansa. Idi doon tayo. Kasi ayaw nyo pa rin magpatalo. After the crowning of the Maphilindo King and Queen, naging masigasig ako. Bakit? Kasi Maphilindo din ang nagbablock sa akin. And who is the leader? President Arroyo Gloria. Pero kung patay na yan, kahit buhay yan, mananagot pa rin siya sa sovereign niya. Bakit? Sila yung blockers eh. Ngayon, President Bongbong, tinatawagan, ako pa talaga pupunta sa iyo?
Do not play the games of throne. You know the game of the spirit. Kaya nga ngayon, tingnan natin hanggang saan. Kasi meron ka rin sa likod, meron din ako sa likod ko. Ngayon, anong gawin natin? Yung bawat likod natin na nagmamaniobra, eh bahala kayo. Because the queen has the mind to see the difference. Yun ang tinatawag natin. Maraming nagtatanong, bakit wala kami sa mainstream media? Eh, ang eengot nyo nga kaya. Sinabi na nga na pera sa pera, ginamit lahat nila ang pera para takpan kami. Magkano ang bayad sa isang media para hindi kami malabas? Millions po. Ilaban kita. ABS-CBN, bakit ka na-close down? Diyan dati yung si Rebate. Ngayon pumunta siya sa iba. E paano kaya kung binili ko na yung isang kung saan yan? Remember, the queen did not expose kung ano dapat ang kalalagyan ng bawat isa. The King of Kings, the Creator of all the creation, iyan po ang nag-uutos sa akin. Ngayon, ang aking armas, hangin, tubig, apoy, lupa, lahat yung river na yan, yung yin-yang, the 6 and 9, kaya kayo mga 666, pag hindi kayo talaga tumigil at naka-in place na ang 999, wala rin kayong magawa. Lumayas na lang kayo sa bansa. Kasi pagpunta nyo doon, nandoon na naman ako. Remember, I am the queen of the universe of Magnum, with the 5 cities of the Lemuria backing me up, and the 7 layers of the heavens with me. Saan kayo pupunta?
So ayan, muli ay isang bahagi na naman ng ating nahimay o kumbaga ay hangad ko maunawaan din ng ating mga kababayan na ang ating reyna ay hindi puro salita lang. Dahil ang totoo, kung hindi siya naging matapang ay hindi mabibigyang katuparan na maiba ang sistema ng gobyerno na kung saan ay puro korupsyon ang nangyayari. May kahirapan ang bawat sitwasyon dahil 2010 pa ay nagsimula na ang reyna sa pakikipag-usap sa gobyerno para hindi sila mapahiya sa mga tao. Pero sa halip ay pinalansya nila ang mga sitwasyon at naglagay ng huwad na sultan. Pero tulad nga ng sabi ng reyna ay tapos na, ibig sabihin mangyayari na. Pero dahil hindi kino-cover ng mainstream media, ay tayo-tayo na lang ang magkabalitaan dahil sa totoo lang ay wala naman tayong planong mamilit na maniwala kung ayaw.
Nais lang natin maibahagi ang impormasyon at kung sino ang hindi maniwala ay iiwan ko po sa inyo at tulad ng dati, malaya po kayong mag-iwan ng komento o suhestyon at sa kumpletong detalye ay muli kong iiwan ang link ng FB page ni Queen Helen Abdurajak sa description. Yun lamang po sa ngayon. Maraming salamat po. Mabuhay, Maharlika Kingdom of God, Lupah Sug Empire. Babush!